Hi guys! Welcome ulit to my YouTube channel! So for today's video, ayan, kung napapansin ninyo, ready ready na yung ating lulutuin for today's ulam. O ayan, may naka-ready na tayo na talong. Ayan, binabad ko siya sa tubig para hindi siya mangitim at kangkong. Mayroon na rin tayong pata. Ayan, ito yung ating lulutuin for today's video. At hahaluan natin yan ng sitaw. Ayan, maraming sitaw. Maraming gulay kasi guys, mas masarap. At haluan din natin ng dalawang klaseng sinigang. Isang original at isang sinigang sa gabi. Disclaimer lang po, hindi siya sponsor ng Knorr. At syempre, haluan natin ng sibuyas. Pagtiyagaan na natin tong ating siling sigang. Ayan, hinog na siya. At lagyan na rin natin ng okra para masarap. Char. <laughs> So, dahil nakahanda na yung ating mga lulutuin, so umpisa na natin pagluto yung ating ulam for today's video. Ayan, habang nagmaritisan tayo, papakulo na ako ng tubig. Ganon, para mas mabilis ang galawan natin. Diba? Ilagay natin dyan yung ating pata. Ayan. Hindi ko na ginigisa to guys. Matik na. Huwag na nating pahirapan yung ating mga sarili. Diba? Lalaki ng hiwa ng ating pata. So, pakuluan lang natin yung ating pata. Ayan, kulong-kulo na siya. Tanggalin lang natin itong mga bula-bula. Ubusin natin yarn. Naku, nagmimiyaw na naman yung ating alagang pusa. Yan, kailangan talagang tanggalin natin to. Sabi ko na nga eh, pag nagluluto ako, nagmimiyaw talaga yung aming alagang pusa. Ayan, so wala na. Oh, mayroon pa, mayroon pa. Nasa gilid. Ayan, so okay na yan siya. Ilagay na natin dito yung ating sibuyas. Ayan, at takpan na natin yung ating pinakuluan na pata. Pahinaan lang natin yung ating apoy. Masarap kasi guys sa sinigang, malambot na malambot yung pata. Ayan, so balikan natin yan maya-maya pagka sa tingin natin ay pwede na.
Silip-silip sa ating niluto. Ayan, mukhang malambot na yung ating pata. At dahil malambot na yan siya, ibuhos na natin yung ating sinigang mix. Yung dalawang sachet na sinigang mix. Ayan. Dalawa talaga yung nilalagay ko guys kasi gusto ng aking anak ay yung asim kilig. Ayan. Ayan, the next nating ilagay ay yung ating sitaw. Ayan, maraming gulay yung ating pata. O, diba? Masarap kasi pag maraming gulay. Healthy. Lulutuin lang natin yung ating sitaw. Ayan, o, diba? Kakaiba yung ating sinigang. Pata yung ating ginamit. Ayan, wala na kasing maisipan na lutuin na pwedeng pang-vlog. Kaya pagtiyagaan nyo muna yung ating video for today's ulam. <laughs> Char. Then next natin yung ating talong. Diba? Maraming talong din. Punong-puno yung ating kawali. Ayan, kawali nilutuan ko guys kasi pagka yung kaserola namin kasi sobrang laki. Pagka nagba-vlog, halos hindi na makikita yung ating ulam. Kaldero na lang yung makikita. Kaya dito tayo sa kawali para kitang-kita nyo talaga yung ating pagluluto. Ayan, lulutuin lang natin yung ating gulay. And then next na rin natin yung ating okra at siling sigang na hinog na. Ayan, amoy sili pa rin yan. Ayan, lulutuin lang natin yung ating gulay.
O, diba? Bonggang-bongga ng gulay yung ating sinigang. Ayan. Yan, lulutuin lang natin yung ating gulay. Maraming gulay. Masarap. O, diba? Kasi mahilig talaga kasi kami sa gulay, guys. Kaya, ayan, dinamihan na natin ang gulay. At nagmiyaw na naman yung ating alagang pusa. Naamoy na nila yung sinigang. O, diba? Punong-puno yung ating kawali. O, saan ka? Tapos yung kakain nito, guys, is tatlo lang kami. O, diba? Di ulam namin to ng buong araw. Ayan. Ang unang maubos nito sigurado gulay. Kasi talagang mahilig kami sa gulay. Ayan. So, lagyan lang natin yan ng patis. Dagdag lasa sa ating sinigang na pata. Ayan, patis. So, dahil puno yan, dalawang sandok na patis, char. Yung sandok naman natin ay maliit lang yan. Ayan. So, lulutuin lang natin yung ating mga gulay. At matigas pa yung okra. Yan, lutuin natin bago natin ilagay yung ating last na gulay, yung ating kangkong. Ayan, luto na yung ating okra at talong. Ayan. Lagay na natin yung ating kangkong. Diba? Punong-puno ang kawali. Ayan, kangkong natin.
Ito ay hindi ko na nilagyan ng gabi. Kasi wala nang mabilhang gabi. Kaya kung napapansin nyo, nilagyan ko na lang ng sinigang sa gabi. Ayan, para parang may gabi. O, diba? O, diba? Narinig niyo yung oras? 7 o'clock. Tamang-tama, hapunan. Ayan, so malapit nang maluto yung ating panghapunan. Na isang kawaling sinigang. At tikman natin yung sabaw kung karapat-dapat na ba sa ating panglasa. Natin baka, oh, di ba nagmiyaw na naman yung ating alaga. Gutom na daw sila. Mas gutom pa sila sa amin. Ayan, tikman natin yung sabaw. Yum, yum, yum. So, luto na yung ating sinigang, guys. So, maraming salamat sa panunood. Ito ay hindi ko na ilipat sa ating lagayan kasi sobrang dami. So, kukuha lang kami ng kaya naming maubos. So, maraming salamat sa panonood. Bye-bye. Kainan na.